Isang dalaga na nagkunwaring katulong sa mansyon ang nakasaksi kung paano pinapahiya at pinapahirapan ang isang matandang babae sa harap ng lahat. Hindi niya alam na ang lolang iyon pala ang tunay na may-ari ng lahat at siya mismo ang matagal nang hinahanap na apo at tagapagmana. Gabi nung unang beses na tumapat si Rica sa itim na gate ng De Gracia Mansion. Nakadilaw na t-shirt lang siya, maong at backpack na halos mapuno ng murang damit. Sa labas, mukha siyang ordinaryong aplikanteng kasambahay, pero sa loob ng dibdib niya, bumibilis ang tibok ng puso. Hindi lang dahil sa kaba sa trabaho, kundi dahil sa lihim na dala niya. Ang tunay niyang pangalan ay Rica de Gracia Ramos. Pero sa resume na hawak niya, nakasulat lang, Rica Ramos, high school graduate, marunong maglaba, magluto, at mag-alaga ng matanda. Matagal ng kwento sa kanya ng nanay niya ang tungkol sa pamilyang De Gracia. Mayamang angkan na may malaking mansyon sa lungsod, kilala sa negosyo at donasyon, pero may kasamang masakit na alaala. Ang nanay ni Rica, si Elena, ay dating anak mayaman na umalis sa bahay dahil sa pagtutol ng sariling ina sa pinili nitong asawa, isang simpleng driver na si Mang Tonyo. Simula noon, putol ang komunikasyon. Nang pumanaw si Mang Tonyo sa sakit, saka lang nabanggit ni Elena, umiiyak sa gabi, na baka balang araw hanapin ni Rica ang lola nitong si Doña Felisa de Gracia. Pero anak, paalala noon ng kanyang ina, huwag ka nang lalapit sa kanila kung para lang humingi ng pera. Kung balang araw, hanapin mo man sila. Sana para lang masigurong maayos ang lagay ng mama ko. Matanda na siya, baka walang nag-aalaga ng tama. Iyon ang dahilan kung bakit ngayon, si Rica ay nasa gate. Hawak ang peking credentials. Nagpapanggap siyang wala siyang koneksyon sa may-ari ng mansyon. Gusto niyang makita ang totoo, hindi ang itsurang ipinapakita sa social media at press release, kundi ang pang-araw-araw na trato sa loob. Binuksan ng guard ang gate, kinuhanan ng I D at inihatid siya sa kusina. Doon niya unang nakita si Manang Cora, nakapulang uniforme, matapang ang tingin, hawak ang listahan ng mga tauhan. Ikaw ba si Rica? Malamig na tanong nito. Aray, bata ka pa. Marunong ka na bang mag-alaga ng senior? En totoo. Opo, Manang, mag-alang na sagot ni Rica. Inalagaan ko po si Papa hanggang sa huli. Marunong po akong magbantay ng gamot at mag-timing ng pagkain. Tumingin ito mula ulo hanggang paa. Sige, kailangan ng companion si Tonya. Medyo makulit yon, maemosyonal. Pero huwag kang masyadong papalapit ha. May mga bagay na hindi mo kailangang pakialaman.
Nagtuloy ang mga araw. Umiikot si Rica sa gawaing bahay. Nagwawalis ng grandeng hagdan, nag-aayos ng mesa, nagtatanggal ng alikabok sa mga antigong frame. Sa ikalawang palapag, naroon ang kwarto ni Doña Felisa. Malaki, may chandelier, may lumang rocking chair sa tabi ng bintana. Doon niya unang nakilala ng malapitan ang matanda. Maputi ang buhok, kunot ang noo, pero mababakas ang dating sigla sa mga mata. "Ikaw ba ang bago?" Maharahang tanong ni Doña. "Anong pangalan mo, iha?" "Rica po," tipid niyang sagot. Napangiti ang matanda, parang may naalala. "Rica, pangalan ng batang apo kong hindi ko nakilala. Anak ng pasaway kong anak na si Elena. Matigas ang ulo niya, pero mabait. Nagtanan, hindi na bumalik." Parang tinusok ang puso ni Rica. Gusto sana niyang sumigaw ng, "Ako yun, Lola! Ako si Rica!" Pero pinigilan na ang sarili. Hindi ito ang tamang oras. Kailangan niya munang malaman kung bakit may kaba at lungkot sa bawat kilos ni Doña Felisa kapag nandoon ang iba pang kasambahay, lalo na si Manang Cora. Sa tuwing wala ang mga amo, ang mga pinsan at tiyuhin ni Rica na hindi alam ang tunay na pagkakakilanlan niya, lumalapit ang matanda, hinahawakan ang kamay niya. "Rica, iha," bulhong nito. "May itinatago sila sa akin. Parang pinipilit nilang pirmahan ng kung ano-anong papel. Kapag tumatanggi ako, sinasabihan akong wala na akong kwenta. Minsan, hinahawakan ako ng madiin. Pero baka nag-i-imagine lang ang matandang ito." Hindi na-imagine ni Rica na iyon. Ilang beses na kasi niyang nakita ang pagsimangot ni Manang Cora, ang madiing pagkakapit nito sa braso ni Doña Felisa kapag nagpupumilit itong bumaba at makisalamuha sa ibang tao. "Pumasok na po kayo sa kwarto, Doña. Baka matumba pa kayo, kami pa ang masisi." Isang gabi, habang nagkakape sa lungga ng kusina, narinig ni Rica ang dalawang tauhan na nagbubulungan. "Sabi ni Manang, bibilis na daw ang pagpirma ni Doña. Nakaschedule na yung meeting sa abogado," sabi ng isa.
Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang part one ng ating kwento, pakihit naman po ang like button at kung baguhan ka naman sa ating channel, pakihit ang subscribe button. Salamat po sa suporta. Sige, tuloy na natin ang kwento.
E paano kung hindi pumirma? Sagot ng isa pa. E di ano, alam mo na, puwersahin. Hindi naman umaalis ang C C T V sa mansyon, pero kontrolado ng mga degrasya yan. Kayang ayusin ang anggulo. Kinabahan si Rica. May mas malalim na nangyayari kaysa sa simpleng pagtataray. Pwedeng pinipilit nilang ilipat ang mga ari-arian sa pangalan ng ibang kamag-anak habang mahina na ang lola niya. Hindi na siya pwedeng manahimik. Pero paano siya kikilos kung wala siyang kapangyarihan o pruweba?
Sumunod na gabi, habang abala ang lahat sa paghahanda para sa pagbisita ng isang tiyuhin galing abroad, napansin ni Rica na medyo malaya ang galaw niya. Nasa sana ang mga amo, nagkwekwentuhan, ang ibang kasambahay nasa kusina. Pero sa may hagdan, nakita niyang palihim na inaakay ni Manang Cora si Doña Felisa palabas ng kwarto. Hindi papunta sa dining area, kundi sa isang maliit na opisina sa gilid ng mansyon. "Bakit po tayo doon, Cora?" Rinig niyang tanong ng matanda. May halong kaba. "May pipirmahan lang po kayo, Doña." Formal pero matigas ang boses ni Manang. "Para hindi na kayo maabala sa mga sunod na araw." Sumunod si Rica, dahan-dahang tumago sa likod ng malaking pintuan sa may hallway. Doon nagmula ang eksenang hindi niya makakalimutan. Si Doña Felisa, namumutla, nakapikit ang mata, nakahawak sa dibdib, at si Manang Cora, nakakapit ng mahigpit sa braso nito, halos hinihila sa lakas. Sa likod, may isa pang kasambahay, si Ben, medyo bata. Hawak ang cellphone na nakavideo dahil sa utos sa kanya na pang-record lang ng pagpirma para sa dokumento. "Cora, masakit ang braso ko. Pwede bang mamaya na lang yung mga papeles na yan?" "Huwag kayong maarte, Doña," singal ni Cora, hindi na nagkukunwaring magalang. "Lahat ng to para sa ikabubuti niyo. Pirma lang naman. Ngayon pa kayong matigas ang ulo?" Napatakip sa bibig si Rica mula sa likod ng pinto, gaya ng nakikita sa larawan, nanlaki ang mata sa takot at gulat. Hindi niya inakala na ganito kabigat ang mga nangyayari sa mansyon na ito, sa matandang ito na hindi man lang niya maitawag na lola sa harap ng iba. "Ayoko," mahinang sabi ni Doña, nanginginig. "Hindi ko kilala yung mga nasa papel. Bakit puro pangalan ng mga pamangkin ko? Nasaan ang pangalan ni Elena? Ng anak ko? Ng apo ko?" "Hindi na kayo dapat nakikialam dyan," halos sigaw ni Cora. Lalo pang hinigpitan ang pagkakapit nito. "Matagal na kayong iniwan ng anak niyong iyon. Wala na kayong apo. Wala na kayong ibang tagapagmana kundi ang mga degrasya na nandito." Umalingawngaw ang boses nito sa buong hallway. Napahinto si Ben sa pagre-record. Nanlalaki ang mata. Halatang naguguluhan kung itutuloy ba niya ang utos sa kanya. Pero bago pa siya makapagdesisyon, biglang inalog ni Cora ang braso ni Doña para mapangiwi ito sa sakit. "Sige na, pirma!" Mariin nitong sabi, "Bago pa ako magalit ng husto." "Sapat na yan." Nagulat ang lahat sa boses na yon. Galing mismo sa pintuan kung saan nakatago si Rica. Nanginginig man ang tuhod, lumabas siya sa mula sa taguan. Nakatayo sa pagitan ng matanda at ni Cora. "Bitawan niyo si Doña," matapang niyang sabi, kahit nanginginig ang boses. "Hindi niyo pwedeng pilitin siyang pumirma sa hindi niya naiintindihan."
"Rika?" Gulat na tanong ni Cora. "Anong pakialam mo? Katulong ka lang. Huwag mong isinasangkot ang sarili mo sa usaping pamilya." Narinig niya ang tapak ng paa sa hagdan, mga amo at ibang kasambahay na naalarma sa sigawan. Biglang sumulpot sa background isa sa mga apo sa pamangkin. Hawak ang cellphone, gulat na gulat sa nakikitang eksena. "Ma'am, naka-video po to," bulong ni Ben. Hindi na si Cora ang sinusunod kundi ang konsensya niyang nagising sa nakita. "Lahat po ng paninigaw ninyo, pati pagkakapit ninyo kay Donya, nakuha ko. Patayin mo yan," utos ni Cora, nanginginig ng takot. "Burahin mo."
Pero huli na. Isa sa mga dumating na amo, si Tito Ramon, kilala sa pamilya bilang pinakamakatao sa kabila ng kayamanan, ay kinuha ang cellphone at tinignan ang video. Unti-unti, nagdilim ang mukha nito habang pinapanood ang sariling housekeeper na halos kaladkarin ng matandang ina. Pinipilit pumirma. "Cora!" Malamig na sabi ni Ramon. "Ito ba ang sinasabing maayos na pag-aalaga kay Mama? Ito ba yung pinagmamalaki mong walang problema sa mansyon?" Nagkantara pa si Cora sa paliwanag. "Sir, hindi niyo naiintindihan. Wala na sa katinuan si Donya. Kailangan niyang pumirma bago mahuli ang lahat. Mahal ko lang po ang pamilya ninyo kaya ko to ginagawa." "Kung mahal mo ang pamilya namin, hindi mo sasaktan ang mama namin." Matigas na putol nito. "At hindi mo hahamakin ang anak at apo niya na wala rito." Sa salitang iyon, napatingin si Rica sa kanya. "Apo?" Mahinang bulong niya. Tumingin si Doña Felisa kay Rica, bakas ang luha sa kulubot na mukha. "Ikaw ang apo ko, hindi ba?" Bulong nito halos nagmamakaawa. "Kanina pa kita tinititigan. Hawig na hawig mo ang nanay mong si Elena. Huwag mo na sanang itago." Napakagat-labi si Rica. Ito na ang sandaling iniiwasan niya pero alam niyang darating. Dahan-dahan siyang lumapit sa matanda. Hinawakan ang kamay nito. "Ako po si Rica. Rica de Gracia Ramos. Apo niyo po. Pasensya na po kung nagpunta ako dito ng palihim. Gusto ko lang po siguraduhin maayos kayo. Natatakot po akong baka itaboy niyo ako katulad ng pagtaboy niyo noon kay Mama." Humagulgol si Doña Felisa, yakap ang apo kahit nanginginig. "Anak, ang pinakamalaking pagkakamali ng buhay ko ang pagpalayas sa nanay mo. Araw-araw ko yung pinagsisisihan. Kaya nga ako tumatangging pumirma. Ayokong maubos ang lahat nang hindi ko man lang nakikita ang apo kong si Rica. Salamat at dumating ka." Namangha ang lahat. Si Rica, ang tahimik na dalagang katulong, pala ang matagal nang pinagmamasdan ng matanda sa bawat panaginip at dasal. Si Manang Cora nanlalambot ang tuhod, hindi makapagsalita.
Si Ramon, sabi ng abogado na agad pinatawag, kung ilalabas natin ang video at pagsasamahin sa huling will ni Donya na nagpapalit ng tagapagmana pabor sa anak at apo nito, malinaw na may nagaganap na puwersahan at pang-aabuso. May kaso ang sino mang sangkot dito, kasama na si Cora at ng mga nagplano. Mula sa likod, may mga kamag-anak na biglang umatras, takot na madamay. May iba pang ang umiling, nagkukunwaring wala silang alam, gayon sila rin ang nag-udyok kay Cora. Sa gitna ng tensyon, tumayo si Rica. Marahang pinunasan ng luha sa pisngi. "Lola," mahina niyang sabi, "kung papayagan po kayo, tutulungan ko kayong ayusin lahat ng papeles. Hindi para agawin ang kayamanan, kundi para masiguradong walang sino mang mananampalata sa inyo. Kung may ipamamana po kayo sa akin, hindi ko tatanggapin nang hindi naaayos ang relasyon niyo kay Mama. Gusto ko pong sabay nating hanapin siya." Tumango ang matanda, nakangiti sa gitna ng luha. "Sige anak, ikaw ang bahala. At ikaw ang magiging bagong tagapangalaga ng mansyon. Pero pakiusap, gawing tahanan, hindi kulungan." Makalipas ang ilang buwan, nagbago ang De Gracia Mansion. Wala na si Cora. Harap-harapan itong humingi ng tawad bago tuluyang umalis. At pinahintulutan nila ang hustisya na gawin ang nararapat. Binawasan ang mga alahas, ibinenta ang ilang ari-arian, at pinalitan ng mas maraming charity projects at Home for the Aged na sinusuportahan ni Rica at ng lola niya. Si Elena, ang nanay ni Rica, ay muling nakabalik sa mansyon sa isang simpleng salo-salo, yakap ng inang matagal nang nagsisisi. Hindi nakatulong si Rica, pero hindi niya binitiwan ng gawaing matutong sumalo ng basag na puso. Madalas pa rin siyang nakikitang tumutulong sa mga kasambahay, kalaro na ito sa kusina, kausap sa sala. Alam niya kung gaano kalaki ang damage kapag ginagawang sandata ang kapangyarihan. Kaya pinili niyang gamitin ito pantayo ng pader balang sa pang-aabuso. Ang kwento ni Rica ay paalala sa atin na hindi natin alam kung anong pinapasa ng bawat kasambahay, lola, o ordinaryong tao sa mansyon o simpleng bahay. Minsan, yung inaapi, sila palang tunay na may hawak sa pundasyon ng tahanan. Hindi dahil sa pera, kundi dahil sa pagmamahal at sakripisyo. At ang pagiging katulong o amo ay hindi lisensya para manakit, kundi pagkakataong maging tatak tagapangalaga ng isa't isa.
Kung ang kwentong ito ay nakaantig sa puso mo, kung naisip mo ang isang lola o katulong na alam mong napapagdamutan ng respeto, huwag mo na itong kalimutan pagkalipas ng ilang minuto. I-like ang video, i-share sa pamilya at kaibigan at ipaalala sa kanila na ang tunay na yaman ay makikita sa paraan nating magtrato sa mga mahihinang miyembro ng tahanan. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, isaalang-alang mong sumama dito sa channel namin para sa mas marami pang kwentong magbubukas ng mata, magpapakilos ng damdamin at magtuturo ng halaga ng pag-ibig, hustisya at pagpapatawad. Maraming salamat sa pakikinig at naway piliin nating lahat na maging kakampi, hindi sakim, sa loob man o labas ng mansyon.
Kung gusto niyo pong manood ng ibang kwento, pakiclick lang po ang video sa itaas. See you there!